Ang simple ay hindi laging madali. Magandang araw mga kaibigan, ako po si Jay para sa Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo po natin ngayon ay hango sa ikalabing apat na kabanata ng Lucas, dalawampu't lima hanggang tatlumpu't tatlo. Sabi dito, hindi maaaring maging alagad ko ang sinumang umiibig sa kanyang ama at ina, asawa at mga anak, mga kapatid, at maging sa sarili niyang buhay ng higit sa akin. Sa Ebanghelyo, pinasimple ni Jesus ang pamantayan kung paano ba tayo dapat sumunod sa Kanya. Simple, pero hindi madali. Bakit mahirap? Dahil alam natin na mas madaling pumili mula sa isang tama at isang mali kumpara sa pagpili mula sa isang tama at isa pang tama. Kailangan malinaw sa atin kung ano ang mas mahalaga, kung ano ang pinahalagahan natin sa ating buhay. Ang pagmamahal ng ama, ina, anak at kapatid ay tama. Subalit sinasabi ni Jesus na mas dapat mahalin natin ang Panginoon kesa sa kanila. Alam ni Jesus na darating tayo sa pagkakataong ito. Napipili tayo mula sa mga bagay na parehong tama, parehong maganda, at parehong mabuti. Halimbawa, pagpili mula sa pagnenegosyo o pag-aaral. Marami na siguro kayong narinig ng mga taong umasenso dahil nagnegosyo kahit hindi nakapag-aral, at mayroon namang mga taong nag-aral kaya umasenso. Ano pang halimbawa? Pakikiramay sa namatayan o pagpunta sa kaarawan ng kaibigan? Pagbibigay ng tulong pinansyal sa may mga karamdaman o pagbibigay sa simbahan. Mahirap, ano? Maaaring mas madami pa kayong example na naiisip ng mga pinagdaanan ninyo. Ang hamon ng Ebanghelyo, unahin kung ano ang mas mahalaga sa iyo. Kung mahalaga sa atin ang ating kalusugan, tatalikuran natin lahat ng bagay na makakasira dito. Kung mahalaga sa atin ang ating pamilya, ang ating oras ay igugugol natin sa kanila. Kung mahalaga ang relasyon natin sa Diyos, gagawin natin ang ipinag-uutos niya, kahit na maaari pa itong ikatampo ng ating mga mahal sa buhay.
Kahit na ikababawas ito ng ating pinag-ipunan at kahit na makakaagaw ito ng oras ng ating pahinga. Nawa ay ihanda natin ang ating mga sarili upang mas madali ang ating pagdesis- pagdidesisyon sa oras na dumating ito. Kung sa palagay mo ay makatutulong ito sa iyong mga kaibigan, huwag mag-atubili na i-like at i-share sa iyong social media platforms at sama-sama tayong maging boses ng pag-asa. Muli, ako po si Jay. Maraming salamat po.